Ayan. Isang mapagpalang magandang magandang araw sa ating lahat. Okay, una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas, pinupuri, dinadakila, niluluwalhati, pinasasalamatan, sinasamba ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang banal na espiritu at ang inang lupa. Maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, ang elemento ng apoy, ng tubig, ng hangin at ng lupa at sa apat na direksyon na ito from the north, east, west, south. Okay, hindi ko na patatagalin. Katulad ng sinasabi ko sa inyo, unti-unti nating i-release ang big boombastic release. Okay? Batid natin na marami ang nagsasabi ng mga tinatawag na sila kuno ang totoong spiritual wonder boy. At this time, meron akong ipapakita sa inyo bilang puzzle sa inyo at bilang pinagkalooban sa system ay siya po talaga ang nandoon na image doon sa tinatawag na program. So, this time, no? Pero bago ang lahat, may ipapakita ko sa inyo pero sana ay mauunawaan ninyo ang aking ipapakita sa inyo. Okay, hingiin ninyo ang tamang karunungan, no? Ang tamang kaliwanagan sa mga bagay-bagay, bagay-bagay ang aking muning, ayon. Mingming, sorry muna Mingming ko, diyan ka muna, ayan. So, kung noon, isa lang ang nakikita ninyo, ito, ayan sila oh. Tingnan ninyo ah. Taran! Ayan. Tatlo po yan. Bakit kaya tatlo? Bakit kaya tatlo? Sabi ninyo, sole signatory? Bakit kaya ang tatlo ang nandito? Ayan, ito pa. This is it. Talasan ninyo ang inyong mga mata. Ito na. Charan! Kasi ito siya, ito po ang image ni Spiritual Wonder Boy doon. At ang bukod tanging nakaka-access lamang nito, natural, hindi sa ibang kadugo, kundi mismong kadugo niya. Charan! Toink! Ayan na. Siya po ang tunay na spiritual wonder boy. Charan! Sino kaya to? Sino kaya yan? Gwapong lalaki yan. So, ayan. No? Ayan, titigan niyo maigi. Siya po yon. Okay? Yan po ang tunay na nakaprogram doon. No?
Sabi nga ng dati nating mahal na FAM, whoever you are, the strong leader in the strong one nation, as long as you do not know the password, you cannot touch and you cannot remove. Yan ang tunay na mukha ng spiritual wonder boy. Kung noon, naalala nyo noon, ito, alam nyo na kung sinong gumamit nito. Yun po ay kanya lamang inutusan. Okay? Pagka ngayon, kung noon, isa lang ang nag-uutos, no? At this time, taran! Ano kayong meaning ng tatlo na yan, no? At kaya lagi kong sinasabi, ayan no, ilang anggulo ba to? Three sides. Tama?
Tama.
Three sides. So, dapat maunawaan ninyo yan. At para sa lahat, huwag kayong mag-alala. Ipapakita ko sa inyo, but unti-unti. Ayan. At itaga ninyo sa mga bato ang sasabihin ko. No? Oras na mabuo ko ng tanggalin yan, ibig sabihin, it's time to implement. No? Inunti-unti ko yan. No? Ayan yan, mga mahal kong kapatid. Tcharam! Oops! Ang noo. Kasi lapad ko yata to ng noo. Oops! Next episode. Ano kaya ang laman ng kanyang bag? No? Nako, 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 nako. Ano kaya ang laman ng kanyang bag? Hay, nako talaga. Basta, abangan nyo yan. Kasi, the big bombastic release. Nako, ang mga canyons, ang mga tawag nito, kung ano-ano mga jet fighter, walang binatbat yan sa big bombastic release natin. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Kaya, ang tunay na spiritual wonder boy, ito lang ang masasabi ko. Hindi maaaring yung nagsasabing siya si spiritual wonder boy dahil hindi ko siya kamukha. Ayan oh. Ito, pag nailabas ko na yan, baka makapagsalita kayo, hala, yan ay ikaw, ikaw ay yan. Ayan ha, yan ang sinasabi ko sa inyo. Kayo naman kasi, mga laitero at mga laitero kayo. Mga trying hard copycat kasi kayo. Okay? So far, congratulations. Okay lang ba? I-mention ko?
Congratulations kay Mr. Yama dahil siya ang binabanggit ni General Yamashita nung nag-usap sila ni General MacArthur. Nang tinanong ni General MacArthur si General Yamashita, "General Yamashita, where did you put your treasure?" Ang sagot ni General Yamashita, "I put my treasure where the duck flies and swim. Even 100 years, you can never find my treasure. Only the wise man can find it." Kaya, binabati ko si Mr. Yama or si Master Yama dahil sa totoo lang, bilang ako ang batang nabuhay pa para sa inyo, ang aba ninyong lingkod, I declared Mr. Yama, siya ang tunay na Wonder Boy at this time. No? Katulad ng sinasabi ko, ang tunay na ikaw ay resulta kung ano ang iyong ginagawa. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Mabuhay perlas ng silanganan, mabuhay mula sa sikatan ng araw.